Day eleven. Pagkain sa supper, giniling uli. Pero lalahukan ko ng iba mga dre, no? Yan, atay ng baka. Ano raw yan eh? Rich in nutrients. <laughs> Kaya kasama sa diet yan mga dre, no? Suggestion nila is uh, two times a week. So yun yung susundin ko mga dre, no? Ito yung ulam ng mga hindi nagda-diet. <laughs> Itong isa, yun, tinola mga dre, no? Pero sa nagda-diet, ito lang. Asin lang yung lahok niyan mga dre, no? Ito, baka lagyan ko ng konting paminta mga dre, no? Para kahit papano sumarap-sarap naman. Pero ang masarap niyan, lulutuin ko sa butter yan. Tapos, paghahaluin ko, kalahati na ito, konti niyan, siguro kalahati din yan. Tapos, magpiprito ako ng, mag-scrambled egg ako. Kahit mga tatlo o apat na itlog. Finished product. Iniwa ko ng maliliit yung liver mga dre, no? Good morning mga dre. Nasa kabilang campus ako, sa elementary. At dito ako ngayon maa-assign sa loob ng dalawang linggo. Day thirteen, lunchtime. Ewan ko, brunch pala to mga dre, no? Kasi hindi ako nag-breakfast eh. Mga ano, ten forty-five na. Meron akong itlog, apat na piraso. Tapos meron din akong steak. Yung steak palagay ko hindi ko mauubos yan mga dre, na masyadong marami. Yung itlog, ewan ko kung mauubos ko rin, apat na piraso. O nga pala, kailangan ganito nyo kakainin yung itlog mga dre, hindi pwedeng kagat-kagat. Butter yata yan, no? Mga dre, anong oras? four twenty-three P M Monday, Day thirteen. Oo nga, no? Wow, thirteen days na mga dre, no? Gusto ko sana kayong ano eh, uh, paano ba? May mga nakaka-appreciate, merong hindi. Pero sa mga magtatanong kung ano yung resulta mga dre, no, ng diet ko. Hanggang ngayon, nagda-diet pa rin ako mga dre, no? Hanggang ngayon, carnivore diet pa rin. Kahapon, yun, kumain nga ako ng avocado mga dre, no? Hinaluan ko ng avocado. Pagkatapos, uh, So far, so good naman mga dre, no? Kasi nga, maraming ano eh, marami kayong concern mga dre, no, na sinasabi sa akin. Pero ang totoo mga dre, kumbaga maganda yung pakiramdam ko eh. Magaang yung pakiramdam ko, nawala yung mga pamamaga ng joints ko. Paggising ko sa umaga, hindi na ako nahihirapan. Yung ano nga mga dre, no? Yung, ang tawag dito, kasi meron akong tendency na biglang namamaga yung bukong-bukong ko, yung ganon. Hindi ko naman alam kung anong dahilan. Pagkatapos, minsan, yun nga, paggising ko sa umaga, minsan, hirap akong maglakad, masakit yung sa may bandang bukong-bukong din. So, hindi ko maipaliwanag ngayon, no? Wala siya mga dre, no? As in, wala. Sabi ko nga sa inyo, itong mga kamay ko, na i-close ko na ng mahigpit mga dre, no? Mahigpit na mahigpit. Dati hindi ko na magawa yan. Kaya nasabi ko nawawala, nawala yung mga pamamaga ng joints ko, ng inflammation sa katawan mga dre, no? Kaya, yun, ah, paano ko ba, paano, di ba, I mean, katawan mo yung unang magsasabi sa'yo kung may mali sa ginagawa mo eh. Di ba? Eh, so far, wala naman akong nararamdamang hindi maganda mga dre, no? Pero, ah, may mga nagtatanong gaano katagal ko to gagawin. Hindi ko naman planong gawin to sa napakahabang panahon mga dre, no? Kumbaga, gusto ko lang makapag-establish ng, let's say, a month or three month. Kumbaga, mamax, uh, ma-maximize ko yung panahon na kaya ko. Tsaka, maramdaman ko kung sa anong month talaga yung sobrang okay na yung pakiramdam ko mga dre, no? Tapos, siguro later on, ah, yun, magpapaano pala ako, magpapa-blood works ako after a few months mga dre, no? Sa ngayon, bago pa lang naman itong ginagawa ko, kaya I don't think na sulit pa yung pagpapa-blood works kasi kakatapos ko lang magpa-blood works at sabi nga sa blood works ko nung nakaraan mga dre, no, na ano ko, kumbaga mataas ang, mataas ang ano ko, cholesterol mga dre, no? Medyo may problema ako sa cholesterol. Medyo tight to ah. Teka lang ah. Magastos na yung diet ko eh. Wala akong pampagawa ng ano eh, ng scratch eh. <laughs> So, medyo mataas yung cholesterol ko mga dre, no? Binigyan na ako ng maintenance na gamot. Pero ang tigas ng ulo ko, di ba? Ah, ayoko makipag-argue mga dre, no? Kumbaga, may paniniwala kayo sa sa diet na ginagawa nyo. Ako naman, ito yung nararamdaman ko mga Dre, no? Talagang I feel good. I never felt this good for a long time. Tama ba? Sa totoo lang mga Dre, no? Uh, masarap yung pakiramdam ko. Nakakatulog ako ng maayos. Yung hilik ko daw, nabawasan na. Yung mga positive na pagbabago. Kaya, hindi ko masabi na, di ba? Parang ang hirap paniwalaan na, ano eh, mali yung ginagawa mo. Samantalang nararamdaman mo na may improvement na nangyayari sa katawan mo. Di ba? Ano lang to mga Dre, no? Kumbaga, pag dumating sa point na okay, ah, kumbaga, na-establish ko na kung nasa na yung pinakamagandang mood ko, yung pinaka, pinakamagandang pakiramdam ko sa katawan ko, unti-unti magdadagdag ako ng diet mga Dre, no? Ah, magdadagdag ako ng mga iba pang pagkain sa diet ko. Inunahan ko na nga sa avocado mga Dre, no? Kumbaga, kailangan ko rin eh. Kumbaga, healthy oil. Healthy fats pala mga Dre, no? I think, I think ang pinakamalaking uh, game changer mga Dre, no, sa ginagawa ko is yung hindi na ako nagko-consume ng sugar. Yung sausage na nabili ko, yun, may sugar yun. Pero other than that, wala na akong sugar na, ini, na tinitake mga Dre, no? Hindi ako nagkakape, hindi ako kumakain ng tinapay, ng carbohydrate, zero ko mga Dre, as in zero. Sugar, uh, ewan ko, uh, siguro mula bago ako nag-diet, kumpara ngayon, siguro wala nang ano, wala nang one percent. Minsan nga wala akong sausage eh. Katulad ngayon, ilang araw na ako walang sausage mga Dre, no? Wala akong bacon. Ibig sabihin, ilang araw na ako walang sugar. As in, zero mga Dre, ha. I think yun yung isang pinaka ano eh, pinakamagandang nagawa ko sa buong buhay ko mga Dre, no? Para mapagaling yung katawan ko. Kaya, yun, uh, thankful ako na sinubukan ko tong diet na to mga Dre, no? Ngayon, na uh, kung maitanong nyo naman, namimiss ko ba yung mga pagkain? Yung mga lipas, mga nakalipas na araw, oo mga Dre, no? Sobrang namimiss ko yung mga pagkain na nakasanayan kong kainin, kahit yung mga prutas. Sabi ko nga sa inyo, lagi ako naglalaway mga Dre, no? Wag lang akong hindi may makitang prutas, maglalaway na ako niyan kahit anong prutas, 'di ba? Talagang nagki-crave ako sa sa mga pagkain na nakasanayan ko. Pero ngayon, hindi na masyado. Kahapon, lumabas nga kami, lumabas kami pero hindi ko ano, hindi ko hindi ako naghanap ng ano, pagkain na makakain sa labas mga Dre, no? Tapos ngayon hindi rin. Ngayon isang isang beses pa lang ako kumakain mga Dre. Yung kain ko ng mag-aalas onse, anong oras na? four thirty na. Hindi pa ako nag-breakfast noon, 'di ba?
Kaya ano mga dre, no, uh, masarap sa pakiramdam yung, yung pinagdadaanan ko ngayon. Hindi madali, hindi madali itong diet na to mga dre, no. Pero doable naman eh. Kayang-kaya naman, kailangan lang talaga ng ano, sapat na willpower mga dre, no. Actually ngayon, pag may naiisip akong ano, eto ah, ah, bahala kayo kung anong gusto niyo sabihin mga dre, no. Pero sa akin lang naman, no. Halimbawa, sabihin natin milkshake, di ba? Naisip ko yung sugar, naisip ko yung iba pang bagay na chemicals na pwedeng ilagay dun sa pagkain. Kaya hindi na ako masyadong natatakam mga dre, no. Kaya yun. Itlog, itlog, di ba? Totoong pagkain, walang halong chemicals, yung karne, di ba? Siguro later on, sabi nga nila mga dre, no, dapat ang bilhin mong baka is yung mga grass-fed, yung talagang pasture raised, pati yung itlog, di ba? Para talagang sigurado ka na, kumbaga, organic. Pero wala pa ako sa ganong ano mga dre, no, sa ganong kalibre, kasi isa pa, may kamahalan din yun, di ba? Mas mahal yung mga organic na product eh. Pero so far, so good mga dre, no. thirteen days, hindi ko nakikita na anytime soon magigive up ako sa ginagawa ko, no. Kasi nga, ma- masarap sa pakiramdam mga dre, no? Magaang yung pakiramdam ko. Hindi ako bloated <laughs> palagi, di ba? Nabawasan na nga yung pag-utot ko eh. <laughs> Dati utot ako ng utot eh. Ngayon nabawasan na yung mga dre, no? Kaya, yun, I will, I will try na ituloy to as long as I can mga dre, no? Unti-unti, babalik ako sa ano, sa dating, hindi, hindi, hindi pala dating diet. Unti-unti, mo-modify ko mga dre, no? Pero yun nga, siguro, start, start na kumain ng ano, ng mas clean, mas healthy. Yun. Day thirteen pa rin tayo mga dre, no? Ito na yung hapunan ko siguro. Anong oras na para sa hapunan? Yun. five forty-five. <laughs> Napakaaga pa, di ba? Yan ang ating kakainin. Avocado, giniling, may itlog, tsaka yung atay na natira ko nung two or three days ago mga dre, no? Yan na yung hapunan ko. Tatagal na sa akin yan hanggang bukas ng alas onse. Wishful thinking lang mga dre, no? Pambihira. Oh. Ewan ko kung kaya ko yung ganon.
Op, two weeks na tayo. Yan ang ulam natin mga dre, no? Okay. Uh, kanina nag-scrambled egg ako ng apat na itlog. Tapos meron akong baon na apat na bacon. So, inalmusal ko yung three-fourth ng itlog. <laughs> Tsaka yung tatlong bacon. Tapos eto, kahapon pa to mga dre, no? Yung tanghalian ko hindi ko naubos. O nga pala, uh, yung concern sa asin mga dre, no? Kasi nga, sa asin, kumbaga, wala na kasi akong kinakain na junk food mga dre, no? Kumbaga, dito na lang ako nakakakain ng asin pag naglalagay ako sa pagkain ko. Other than that, wala akong ibang kinakain na merong sodium. So, I don't know, baka hindi naman, di ba, maka-apekto masyado sa, sa akin yung asin. Kasi nga, imagine dati mga dre, no, kung umubos ako ng ano, ng Pringles, yung isang buo, yung malaki, kaya kong ubusin yun ng isang kainan, di ba? Imagine gaano karami yung sodium nun, di ba? Kumpara ngayon sa kinakain ko na eto na lang mga dre, no? May Pringles ako, meron Tim Hortons ako, may pizza ako. Yung dami ng junk food na kinakain ko dati, mga dre, no? Kumpara sa klase ng pagkain na kinakain ko for the past two weeks. Yung talagang as in, itlog, baka, asin, yun lang mga dre, no? Walang ibang ingredients. Kaya nakakatuwa maisip, di ba? Kaya nyo yun mga dre, no? Kung gusto nyo. <laughs> Natatawa ako may nagsabi, baka mas mauna daw pumayat yung wallet ko kesa sa, kesa sa akin. <laughs> Actually, magkaka-ulcer na yung wallet ko, baka hindi pa ako payat. <laughs> Wala nang laman eh. Martes. Ginawa ko na to mga dre, no, nung Sabado pa. Eto, nung linggo, babalikan ko dapat. Kaya lang sarado yung daanan dito, sinarado ng mga pulis eh. So ngayon ko lang gagawin to. Pero ikakanto ko na yan doon, igagalaw ko na yan doon para meron akong ano, space. Tsaka pwedeng malinisan din ba. Kaya diyan ko na ilalagay yan. Tumawag sa akin kanina yung ano, ah, nag-text pala kanina sa akin yung caretaker. Kasi may naglinis dito. Yan, natanggal yung connection. <laughs> Saktong-sakto rin gagawin ko ngayon. Kaya, let's go.
Alam niyo mga dre, kaya minsan hindi ko na sinasama sa video yung mga ganitong trabaho. Kasi iniisip ko boring din sa nanonood eh. Kaya kumbaga minamadali ko na ba, sinushortcut-shortcut ko na, minsan pinapakita ko paggawa na. Pero na-realize ko rin na marami pala tayong nanonood, marami nanonood sa atin na tiga U S tsaka Canada. Baka mapakinabangan nila minsan mga dre, no, yung mga video natin. Lalo na yung simpleng repair lang, di ba? Yung mga homeowners dyan. Katulad nito, per oras ako, di ba? Hindi ko mabalatan tong tape. <laughs> Pambihira, oh. Mahal pa naman mga dre, no? Pag ganito, mga pinakontrata nyo. O kaya, let's say, yung simpleng tulo ng gripo nyo, mga dre, no? May leak yung, yung gripo nyo sa lababo. Sabihin natin sinara nyo na, pero may leak pa. Pag tumawag kayo ng tubero, mga dre, no? Apakamahal nun. Eh, samantalang kung kayo ang gagawa, eh, wala pa yatang wari ko, eh, mga, wala pang mga forty dolyar, mga dre, no, magagawa nyo. Kung may gamit na kayo, ah. Ay, may kakasya. Ayun. Tape lang mga dre, ha. Bakit hindi pwede yung screw? Kasi pag may screw, ah, hindi ko na ipakita kanina sa inyo, may screw nakatusok na ganyan, paloob. Yung screw na yon puno nung, nung himulmul ng mga damit, mga dre, no? Yun ang delikado kasi sa sobrang init nga niyan, pwedeng pagmula ng sunog yun eh. Yung lint ng damit, di ba? Napakanipis nun, napakadaling umapoy nun. Okay, tapos kailangan na natin mag-metro. Ito mga dre, na ano to, no? Di ba? Straight. Tignan nyo, ah. Straight. Straight. <laughs> Na-straight yan mga dre, no? Tapos sa, uh, yan. Ayan, oh. Tapos nagiging elbow. Kaya ang husay, di ba? Taba ng ano nila, di ba? Ang taba ng mga kinakain nila. <laughs> Malaki isip nila eh. Yun. Tapos titipan ko na to. Pagka-tape ko na ito, isasalpa ko to ron, tapos titipan ko naman to. Tapos magkakat ako, para rito, papunta ron. Tapos titipan ko.
Ito yung binili kong hammer drill mga dre, no? Okay na mga dre. Success! Mas, mas okay yan kaysa nung ano, corrugated mga dre, no? Ngayon kahit inspectionin yan, pasado na yan mga dre, no? Hindi na ibabagsak ng mga ano yan, mga inspection. Okay? Anong oras na ba? five thirty na. So hindi na ako mag-ano. Dapat may gagawin pa akong isa mga dre, no? Yung, yung, yung screen ng bintana. Pero hindi ko na gagawin kasi five thirty na. Dapat talaga hanggang five lang ako mga dre, no? Yan ang sinumpaan ko eh. At tapos na naman tayo ng isang part-time mga dre. At kumita na naman tayo ng extra. <laughs> Di ba? Hindi mo kailangan maging eksperto. <laughs> Kailangan mo lang maging resourceful. Materyales mga dre, no? Uh, kung gagawin nyo sa inyo yan, yung nagastos ko sa materyales mga dre, two hundred. Oh, nasa two hundred mga dre, no? Anim na ano yon, anim na six, six feet na yung pipe, yung tubing, anim na six feet na ganon. Tapos anim na elbow, tapos apat na tape. So nasa two hundred dollars yun mga dre, no? Just in case na ano, na gagawa kayo niyan. fifteen dollars yata yung isang tubing mga dre na six feet, no? Tapos yung elbow, nasa seven or eight dollars kada isa. So just in case na gustong gusto niyo gawin yan, malaman niyo yung ano mga dre, no? Yung materyales. Pagkatapos, ang mahal talaga dyan mga dre, no? Labor.
Materials two hundred lang. Pero pag pinagawa nyo yan mga dre, pwede kayong singilin sa labor niyan ng three hundred to what, five hundred? Kasi baka gawin na nilang ano eh. Kumbaga, kontrata na mga dre, no? Hindi na per oras yung ganyan trabaho eh. Kaya napakahalaga na ano, na marunong kayo magkumpuni kahit konti lang. Kung hindi man kayo marunong, nandyan si YouTube mga dre, no? YouTube University. Diyan lang ako natututo mga dre, no? Anuhin nyo lang, kumbaga wag lang isang video yung panoorin nyo. Tatlo, apat, di ba? Siguro nakatulong din talaga mga dre no, yung experience ko sa, sa trabaho, sa ginagawa ko. Kaya uh, kung may gagawin man ako na hindi ko alam, pag tiningnan ko, nagkakaroon ako ng idea mga dre, no? Kumbaga somehow may pattern eh yung bawat trabaho na gagawin mo. Kaya kung marunong ka ng konti, may idea ka na kahit papaano mga dre, no? Sa, sa fundamentals na tinatawag. Panis. <laughs> Fundamentals pa eh, no? Maglalagay lang ng ano eh, <laughs> ng vent eh. Dahil sa maraming bagay mga dre, no? Natuto ako magawa ng wall, di ba? Ang kasunod nun, natuto akong, kumbaga nagkaroon ako ng idea sa spacing ng stud. Kaya nakagawa ako ng ceiling, nakagawa ako ng, ng deck. Yung ganon mga dre, no? Kasi merong sinusunod na pattern at paulit-ulit lang yun mga dre, no? Kaya yun. Sana kahit papano makatulong sa kahit sa isa lang. <laughs> Di ba? Kung hindi nyo naman kailangan yung pinanood nyo, at least eh, na-entertain kayo mga dre, no? Nagkaroon kayo ng idea. Yun. Buhay Canada, pambira, oh. Ganito ang buhay Canada mga dre, no? Kaya nga minsan mga dre, no, nakita nyo naman, minsan Sabado, Linggo, nagtatrabaho ako. Di ba? Tapos may lalapit sa yung tao, hi, mang manghihiram ng pang birthday, di ba? Tapos pangiinom niya lang yung yung uutangin sa'yo, o kaya mangungutang sa'yo, tapos makikita mo, makikita mo pag Linggo o Sabado, nakikipag-inuman lang, di ba? Samantalang ikaw, Sabado at Linggo, nagtatrabaho ka. Yung ganon mga dre, no? Nagrereklamo ba ako? Oo naman. <laughs> Ako pa ba?
May pera ako kasi mas, mas, I mean, may extra akong pera. Mang <coughs> Nabilaukan ako, di ba? Nung sinabi ko may pera ako. <coughs> Sinungaling kasi raw ako eh. Minsan may extrang pera kasi nga mga dre, no? Uh, yung ganyan, yung mga racket-racket. Di ba? Kasi kung hindi ka racket, wala, apakahirap mga dre. Apakahirap pagtagpuin ng bawat dulo ng mga binabayaran bills. Alas sais na. Alas sais singko. Ang lamig na nung nakaraan mga dre, no? Tapos ngayon eh, um- uminit na naman. Wala steak. Baka ito yung Chinook. Sa kanila Chinook ang tawag mga dre, no? Sa akin, sa amin ano eh. Sinasabi nung iba rito, Indian summer daw eh. For two weeks iinit.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?